Chinek ko po yung C C T V footage nung may hiningi po ng kopya for investigation.
Lyneth? Lumakad si... Nakita lumakad si Lyneth? Lumakad si Zoey?
Nandun si Zoey.
Eh, ba't hindi niya sinabi nandun siya kanina?
Yun na nga eh. Tingnan mo, galing dun si Zoey. So alam niyang nandun sa loob si Lyneth. Hindi niya tinulungan? Iniwanan niya dun si Lyneth? That's strange.
Nay!
Lyneth.
Buti gising ka na. Kamusta ka po?
Lyneth! Lyneth!
Nay.
Akala ko, akala ko katapusan ko na.
Niligtas ka po ni Tatay, Nay.
A- ano ba nangyari, Lyneth? Bakit ka hinimatay?
Si Zoey.
Andun si Zoey?
Ikaw ang sumira sa buhay niya! Kaya siya naging kriminal dahil sa'yo! Kaya ikaw ang totoong masama dito! Ah! Halika dito! Ano ba?
Nandun si Zoey. Kung hindi kami nag-away ni Zoey, hindi ako mawawala ng malay.
Nagkasagutan kasi kami. Naitulak niya ako, tumama yung ulo ko. Kaya nawalan ako ng malay. Pagkagising ko, may mga puso na. Meron ng apoy dun sa kwarto.
Tulong! Tulong!
Sinubukan ko naman tumayo eh. Sinubukan ko humingi ng tulong, pero wala kasing makarinig sa akin. Tapos bigla na lang ako, bigla na lang ako nawala ng malay kasi hindi na ako makahinga.
Napakawalang hiya talaga ng Zoey na yan!
Nasaan yung Zoey niya? Kakalbuhin ko yan. Alam mo, hindi pa rin ako makapaniwala na kaya niyang gawin kay Lyneth yun.
Nagtaka ka pa! Eh, manang-mana yung kay Moira eh!
Tay, di ba nakasalubong natin yung si Zoey bago nagkasunog? Ni hindi niya man lang sinabi na nasa conference room si Nanay. Wala siyang pakialam na nasa panganib si Nanay. Kaya pala nung nasa labas, di ba sabi niya po gusto niya mamatay si Nanay? Sa totoo nga, yun yung gusto niya mangyari kasi napakasama ng ugali niya.
Ang sabi po ni Nanay, dadalhan ka daw po niya ng pagkain sa conference room.
Ah, hindi pa ako dumadaan doon. Papunta pa lang ako. Sige, mauna na ako ha.
Update niyo po ako ah.
Okay.
Ah, Dad! Wait lang, ah. Bakit di muna tayo kumain? Libre ko.
R J. R J.